So ayan mga kadiskarte, good morning. New day, new vlog. So ayan, dito tayo sa Bukirin. Dari mga katabi natin, may mga bulaklak na. Sa pisa ni Mrs. May bunga na. Eri kay Bayaw. Oh, may mga bunga na po. Sa atin, ayan po. Oh, wala pa. Ito. Ito yung atin. Hindi pa, wala pang ano. At magpapataba na rin po tayo nito. Baka bukas or makalawa. Para po top dress na natin. Lalaki na po ng mga palay namin eh. Kabilaan. Ayan, at sana lang ay maganda po ang aming anihin. Na medyo mamaya pag uwi natin, titingnan natin kung meron na ba siyang ano, yung palatandaan na pwede na siyang patabaan. So may pinagbabasehan tayo. Yung kaan, yung tawag nilang ano, yung may puti na po doon sa mismong parang papalabas na po yung ano, yung bunga. Yun po ang ating gagawin palatandaan para masaktuhan po natin yung pag labas ng kanyang bulaklak. Sana lang ay ano, makuha natin ng tama para maganda po ang ating anihin sa ating taniman na to.
Saan? Doon sa may mangga?
Eh, dyan lang na ano. Napakarami kaninang mga ano, mga ganito.
Ay, doon sa may kubo. Sa may kubo?
Oh, mga ganito yung mga tilapia doon.
Ah, Royo. Pwede na yan. Shoutout kila sir, oh. <laughs> Ano natin, ha?
Tara.
Makikisabay na ako.
Sige, punta.
At doon saan ako pupunta? Magbabaka sakali lang. Galing na pala kayo.
Galing kami doon, wala doon.
Ay, nako.
Di ni kaya siya, tumutuwad.
Eh, yung sako na to, ano pa to?
Ala, ala, yung dayami lang, patungan ko lang ng baril yan eh.
<laughs> Parang hindi gumagalaw. Eh, saglit lang ako. Mga estudyante pa ako.
Ha?
Masusundo pa ako. <laughs> Kung ano lang ako eh. Hanggang alas 11 lang ako.
Hindi man kami nakaputok dyan.
Ay, nako.
Hindi man kami nakakita kahit gurami.
Mapapagod lang pala ako. Buti na na dumaan na kayo. <laughs>
Doon sa ano, kaninang maga, grabe yung lutang doon. Doon si Kuya. Parang nagpanik yung ano doon eh.
Nako, wala pa tayo nakitang isda eh. Kaya puntahan lang tayo dito para mamaril. Tingnan natin uli kung meron na pa. Panik ya, yung ano, yan o. Ang ating palay oh. 1, 2, bali dalawang dangkal na yung kanyang ano, pinakatawan. Pero yung dahon, kasama yung dahon, halos tatlong dangkal mahigit na. Haba na po oh. So hindi pa po bilog oh. Ganda kung bilog na sana. Pero parang tumitigas na. Kailangan makakita po natin yung kanyang palatandaan. 1, 2, 3. Bali tatlo na po yung kanyang ano, buko. Kaya ano po tayong palatandaan eh. Gusto po tayong makita para masigurado po natin na talagang pwede na po siyang patabaan. Yung kulay puti. Biyakin po natin. Update ko na rin kayo sa mais natin. Yun. Wala pa. Para tandaan natin to. Wala pa rin. Wala pa tayo sa iba pang ano bahagi, yung tumaas. Yun sa matataas na yun. Kailangan po sure <laughs> tayo makakita ng ano, kanyang, makita po natin yung kanyang ano, palatandaan. Pwede na siyang patabaan.
Kuha tayo ng dalawa. Tatluhin ko na. Dito tayo kukuha sa ano, sa pinakamataas. Ayan, tatlo. Isa pa para <laughs> sure. Ito. Ayun. Malalaman natin kung talagang pwede na tayo mag ano, pataba. Mga kinuha natin. Wala po tayo nakita isda eh. Yung mga ano natin, uguwian eh. Tingnan natin to. Maliit pa yun. Pang-angatlo. Wala pa. Wala pa.
Shit. Wala pa rin. So lahat po ng palay, natingnan ko na lahat. Pero wala pa rin po yung ating hinahanap. Eh halos maubos ko na po yung palay. Kapag kumuha pa tayo, baka maubos na natin yung palay natin. <laughs> Tama na muna ang ating pagtitingin. Stop muna. Kailan pataba mo yan?
Tagal pa. Meron pa natira, oh.
Na-spray ba yan ng panda mo?
Oo.
Kaya pala medyo natuyo yung mga damo eh. Ako di ko na in-sprayan yung panda mo.
Hindi daw eh, natuyo ah.
Hindi ko man in-sprayan yan.
Hindi daw. Paano yung hindi mo in-spray niya?
Hindi ko na in-spray yan.
Papa-spray ko pa to.
Yan.
Bago ako magpataba, papa-spray.
Kailan ka ba nang huli nagpapataba?
Alin ako?
Oo.
Per 15 days.
Every 15 days.
Hindi, yung last trap top dress mo.
Ano, yung pagka meron ng ano.
Ah, may naglabas ng konti.
Oh, may silay ng isa.
Meron ng silay. Tigi-tigisa.
Oo.
Tigi-tigisa <laughs> lumalabas.
Tinitignan mo, makita mo yan, may silay ng konti.
Ah, doon ka na tinatapat mo na doon.
Pagka may silay na ng konti, o kaya bilog na yung puno. Ay ganito.
Malambot pa yung mga puno eh. Panay nga tinitignan ko eh.
Tinitignan mo to.
Pa.
Malambot pa.
Sila.
Ito, oh.
Pag binabit, bilog na yan.
Pagka lumabas na yung huling dahon.
Oo.
Huling dahon dito, tsaka bilog na bilog nito, yung malaki na bilog na. O yun, lalabas na yun.
Ilan na ba napataba mo dyan?
Yan ang para tandaan nyo.
Ha?
Kasi na 48 days na tayo eh.
Ilan na ipataba mo na dyan?
Dito. Ah, bali 5 pa lang. Sa'yo ba?
Ah, 12 na sa akin.
12 na, ang dami pala. <laughs>
Eh, maluwang naman oh.
Wala naman sa amin.
Bagay, oo.
Dos media lang.
Ilan ba yan?
Dos media.
Ah, maluwang nga yan. <laughs>
Pwede, wala naman
Tara, mainit.
Gustong gusto ko mamatay, oh. Mga tulog.
Ay, sa akin nga oh, dami oh.
Papa-spray ko pa yan bago ako magpataba.
Mabagay oh, para walang kaagaw.
Maganda pa magdaan dito ng grass cutter, oh.
Malinis na.
Nagdala na naman niya ng gasolina at ako, ano.
<laughs> Ah, andyan ba?
Toto. Ala, papakwan nga ay kalabaw, yun, oh.
Ah.
Pa-inject nga yung kalabaw niya.
Pagtalunan.
Ah. Yan, sila bapa po yun. Tito ni Mrs. Yan po yung katabi natin na palayan din. So ganun po yung kanilang palatandaan. So iba din po yung ating palatandaan sa palatandaan nila. Hindi naman pare-parehas sa mga magsasaka ng palatandaan. Eh tayo, iba rin. Pero kung alin yung maganda, yun ating anuhin. So tayo yung ating palatandaan, yung magkakaroon na ng suhi. So ay suhi. Yun nga yung parang panicle yung maliit na maliit na kulay puti. Yun po ang gagawin natin basihan. So siyempre dito magtatanong-tanong tayo sa mga katabi natin na magsasaka. Kasi first time natin, so kailangan natin na advice ng mga ibang magsasaka. Para, di ba, eh, hindi lang po isang ano lang ang tinatanongan natin, isang magsasaka. Iba-iba. Para, kasi hindi naman pare-parehas na magsasaka, pare-parehas po yung tinatawag nilang kwan, pagpapataba. <clears throat> Totoo po yun, iba-iba yung ano ng mga papataba. Kaya hindi naman natin sila pwedeng kunin. Ito na po ating mga mais. Yan. Ito na po. Oh. Malaki na po ang bunga. Balik ko na po siya. 100 days na po. Wala pa pala, wala pa. Magwa 100 days. Malaki po. Oh. Kay kuya po ito dito sa atin, sa unahan.
Update natin sa ating mga mais. Yan. Ito na lang, wala tayong huli. Okay na. Kaso gilid lang malaki ata. Bay lakad. Bay lakad. Saan lakad?
Papa-inject.
Ah, kaya pala andyan si Pantalunan. Andyan yung pick, yung ano niya eh. Yung L300 niya.
Papapuro ka ba itong inject?
<laughs> Mapapor ka ba? <laughs>
Yari na yung ano, matagal lang ito na-inject.
Ah, kaya pala. Ay, si Kuya Jason yata magpapa-inject din eh.
Ah, sabay na kami.
Ah. Ito po. Ito yung mais natin sa unahan. Ito, meron na po yung ating mais. Oh. Dito ang lalaki sa gilid ng kalsada. Oh. Sana lang eh lahat yan may bunga kahit na hindi basta't siksik. Ayos lang. Ayan yung kalsada oh, hindi na pa madaanan. Ito po yung mais natin. Ang ganda naman po kahit na medyo maliliit yung iba eh. Malaki yung puso. Tsaka yung yan, siksikan po oh. Pero wala. Mahalaga ng kalaman kahit siksikan. Ito madilaw kasi po nababaha. Pero ayan. Ito yung patubig natin daan. Ah, pa-spray din siya no. Bisan di Mrs. D po may-ari nito. Si GSLT. Lalaki po oh. Lalaki dito sa gilid, sa gitna. Cute. Pero mahalaga may laman no. Mga siksik po yung laman. At maliliit.
Ah, kayo yung magpipitas ng mais. Kayo yung magpipitas ng mais.
Hindi nga, titingnan nga namin kung ate ni tata.
Ayan, si ano. Ayan, si Bunso.
Sige.
Si Bunso, ayan. Usapin mo.
Kukuhanin pa kaya ni kay Aris yan, ah.
Ayan. So, ayan mga kadiskarte. Ito lang po ang vlog muna natin. Dahil wala pong isda tayo nakita. So, kasi may nasalubong tayo mga maril. Wala din. Doon sana ang pupuntahan ko, kaso wala. So, ay dudugtungan lang natin. Ganun talaga. Wala pong isda, kaya hindi po natin makukuha ng ano. Tsaka yun muna in-update natin yung ating pananim. So, sa isang araw. Kaya magpapataban tayo. Yun na lang po ang ating vlog din, oh, uli. Papataba ng ating palay. Tsaka yung mais natin kasi, hinihintay na lang natin gumulang. So okay na yun. Ganda na yun. So ayan, dito lang po ang ating vlog sa araw na ito mga kadiskarte. Salamat po ng marami sa inyong lahat. Hanggang sa muli nating vlog mga kadiskarte. Bye bye po.